Sa Los Angeles International Airport, naghahanda ang mga flight attendant na sina Jenny at Paula. Ang susunod nilang flight, makikita ni Captain Forrest at ng kanyang co-pilot na nakikipag-usap sa kanya, na binabanggit ang inaasahan. Mababang bilang ng pasahero dahil sa mga bagyo. Iinom siya ng gamot dahil masama ang pakiramdam niya. Mamaya, sinasalubong ng mga attendant ang mga pasahero ngayong gabi. Si George, isang teenager na madalas lumilipad ng mag-isa, ay mas pinipiling huwag masyadong asikasuhin. Kasama ni Beth ang kanyang asawa, si Doctor Kingston, na apektado ng Parkinson's disease at ay hindi makagalaw o makapagsalita. Ang mediko ng hukbo na si Sheila ay nagpahayag ng kaba sa paglipad, habang si Luis ay nakikitang nagpapahinga kasama ang kanyang pusa, ang mga umaasam na magulang na sina Nile at Susan, na germophobic, maingat na linisin ang kanilang mga upuan bago tumira. Si Vorsten, Nika, mga masigasig na dayuhan, ay nakikipagpunyagi sa kanyang Ingles. Dinala ni Henry ang isang hawla ng mga hamster. At nang subukan ni Ralph na tulungan siya sa pag-iimbak ito sa storage bin, siya ay nakakagat sa proseso. Hindi magkasya ang hawla, kaya pinilit ng mga flight attendant na ipadala ito ni Henry sa cargo hold. Ang mga negosyante ay nagpapahinga at patuloy na bumabahin, na tila may sakit na may parehong sakit na makikita ni Will. Habang lumilipad ang eroplano, kailangang paalalahanan ni Jenny si Nile na ibaba ang kanyang telepono. Nang tumanggi siya, pumagitna si Henry, na humantong sa isang pagtatalo. Binalaan sila ni Jenny na kumilos o harapin ang posibleng pag-aresto sa landing. Nang maglaon, niligawan ni Henry si Jenny at nagkomento sa mga asal ng lipunan. Pagkatapos ay pinapanood niya ang balita at nalaman na ang Center for Disease Control, C D C, ay nakapalibot isang apartment building sa Los Angeles. Samantala, si Ralph, na masama ang pakiramdam, ay humihingi ng tubig habang nakatitig sa sugat niya. Hinlalaki, napansin ni Jenny ang kakaibang posture nito, at habang tinitingnan siya nito, bigla itong nasuka kanya. Bumubula ang kanyang bibig habang hinihingi niyang bumaba, kaya sinubukan ng mga flight attendant na mag-ingat para sa kanya. Nang hindi napapansin, ang pusa ay palihim na umiikot at kumakain ng ilang suka mula sa sahig. Iniwan ni Jenny ang lalaki kasama si Paula at pumunta upang linisin ang suka sa kanyang katawan. Gayunpaman, tumakbo si Ralph sa corridor at itinulak siya pababa. Sinimulan niyang katukin ang pinto ng sabungan, hinihiling na huminto ang eroplano. Sinubukan ni Henry na pigilan si Ralph ngunit natalo siya, gayon din si George nang sinubukan niyang makialam.
Sina Preston, George, Paula, at Sheila ay sumama kay Henry sa pagsupil kay Ralph. Paggamit sila ng plastic restraints upang atali ang kanyang mga pulso. Pagkatapos, sinusuri ni Sheila upang matiyak na walang nasaktan. Sa sandaling yun, inanunsyo ni Captain Forrest na binigyan siya ng mga utos na lumapag at nagtuturo. Bumalik ang lahat sa kani-kanilang upuan. Marahas na umuuga ang eroplano habang ito ay bumababa, at ang mga flight attendant ay nagtuturo sa lahat. Panatilihin ang kanilang mga ulo pababa. Ang katawan ni Ralph ay patuloy na dumudulas at nabubunggo ang kanyang ulo, kaya't nagpupumilit na kumilos sina Jenny at Paula. Siya sa isang upuan. Habang nakikipagbuno si Paula sa seatbelt, nagising si Ralph na namumula ang mga mata at kinagat ang kanyang ilong. Nagdudulot ng matinding pinsala. Naging hindi makontrol si Ralph na nag-udyok sa mga pasahero na muling magsama-sama para itulak siya papasok sa banyo at ikulong siya. Nang tuluyang lumapag ang eroplano, ginamit ni Sheila ang emergency first aid kit para magbigay ng gamot kay Paula para maiwasan ang pagkabigla at itinali ang isang bandana sa kanyang mukha. Gayunpaman, si Paula ay nawawala ng maraming dugo at nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Si Captain Forrest ay nabigo sa mga tagubilin sa kontrol ng lupa na maghintay. Nagpasya siyang labagin ang mga patakaran. Sa kabutihang palad, nakita ng tagapangasiwa ng bagahe na si Ed ang eroplano na papalapit at binuksan niya ang gate sa tamang oras. Sina Forrest at Wilsey ay nakasara ang pinto ng banyo ng eroplano habang ang iba ay nagmamadaling lumabas. Ang eroplano, sina Bev at Kingston ay nananatiling nakasakay, na nangangailangan ng tulong upang makababa. Iginiya ni Ed ang grupo sa kabilang dulo ng gate, ngunit nakalock ang pinto at walang sumasagot sa kanyang mga kahilingan sa radyo. Wala silang choice kundi sundan si Ed sa isang entrance ng empleyado sa staging area ng paliparan. Umakyat ang grupo sa hagdan, at narating ni Ed ang iba pang mga pinto, nagulat lamang ng matuklasan. Lahat sila ay nakalock na hindi karaniwan. Kapag tiningnan niya ang power box, nakumpirma niyang naka-lockdown ang mga ito, at lahat ng ginagawa nila ay makikita sa mga security camera na aktibo pa rin. Ang isang pagtatalo ay nagpapatuloy tungkol sa kung ano ang susunod na gagawin, ngunit nag-ambala ng bigla ang tunog ng mga sirena. Tumingin sila sa bintana at napansin ang mga ambulansya at sasakyan ng pulis sa labas, para lang sa bintana, upang matakpan. Isang boses ang nag-aanunsyo na ang grupo ay na-quarantine at dapat nilang hintayin ang pagdating ng tulong. Tumawag ang mga pasahero sa kanilang mga pamilya upang ipaalam sa kanila ang sitwasyon bago magkaisa, upang ipahayag ang kanilang mga pagkabigo kay Jenny, na tinitingnan siya bilang kinatawan ng airline. Hindi sigurado si Jenny kung paano tutugon. Si Jenny, kasama si Ed at iilan mga pasahero, nagtakdang hanapin ang mga bagahe ni Sheila. Gayunpaman, biglang nawala ng kuryente. Ginabayan ng flashlight ni Ed, hinanap nila ang mga bagahe at sa pagbalik sa eroplano.
Binuksan ni Jenny ang banyo sa isang malagim na eksena ng dugo sa lahat ng dako. Samantala, pumunta si Preston upang kunin ang kanyang laptop at aksidenteng nabangga si Kingston na ay nakaupong mag-isa. Maging ang mga kilos ng kanyang mga mata patungo sa isang pares ng ngumunguya sa pamamagitan ng mga plastic cuff sa sahig. Pinutol ni Ed ang carpet upang ipakita ang isang hatch na humahantong sa hawakan ng bagahe. Kinuha ni Jenny ang medical kit ni Sheila habang si Nile ay kumukuha ng baril sa kanyang maleta. Nagulat si Ed sa isang daga na sa tingin niya ay isang daga, ngunit naniniwala si Henry na isa ito sa kanyang hamsters mula sa sirang hawla. Habang umaakyat si Jenny mula sa pagkakahawak, nakita niya ang laptop ni Preston na puno ng dugo. Sa dulo ng koridor, makikita natin na puno ng dugo at tumatakbong nakadapa, papalapit. Biglang, isang infected na kagubatan ang umatake kay Jenny mula sa likuran. Ang grupo ay nagmamadaling tumulong, ngunit ang mga suntok ay hindi epektibo, kaya ang Nile ay bumaril sa kagubatan na nakuha ilang dugo sa kagubatan sa kanyang mukha sa proseso. Ang grupo ay lumikas sa eroplano, natagpuan si Kingston na itinapon mula sa kanyang wheelchair at si Preston ay walang malay. May kagat sa leeg. Si Bev, na humihingi ng tulong, ay nagbago at umatake, ngunit nalampasan siya ni Jenny, at inilock siya ng grupo. Inaalagaan ni Sheila si Paula habang nililinis ni Susan ang dugo sa mukha ni Nile, na humahantong sa isang halik. Sa pagitan nila, hinarang nina Henry at Ed ang pinto para hindi makalabas si Bev, habang si Jenny ay nakatuklas ng mga patak ng dugo sa sahig na naglalabas ng mga alalahanin tungkol sa kanilang pinagmulan. Si Jenny ang namamahala, iginiit ang kanyang pamumuno dahil patay na ang kapitan. Sinabi ni Sheila na hindi alam ang sakit na ito, at naalala ni Jenny ang quarantine building mula sa ang balita. Si Kingston, na hindi makapagsalita ng malinaw, ay napansin ng isang daga na may pulang mata, na kumagat sa kanya noon. Ginamo ni Sheila ang sugat ni Kingston, at nagpasya ang grupo na i-quarantine sina George at Paula. Isang crate kung sakaling magbago sila. Natuklasan ni Henry ang isang tag sa binti ng daga, na nagpapahiwatig na nakatakas ito mula sa isang lab. Inakusahan ni George si Henry ng pagsisinungaling tungkol sa mga hamster, na nagmumungkahi na dinala niya ang daga at nagsinungaling. Nang tumanggi si Henry na dinadala ang daga, isinantabi siya ni Jenny para sa katotohanan. Si Henry ay nanunumpa na hindi niya ginawa, na itinuro ang mga daga sa lab na hindi papasa sa seguridad. Biglang, inatake ni Ralph si Jenny, ngunit ang grupo ay namamahala sa pakikibaka sa isang hose. Dumating ang C D C, ngunit sa halip na palabasan sila, hawak nila ang grupo sa tutok ng baril, kumukuha ang daga at baril ni Niles. Ang C D C ay nag-inject ng Paula at Kingston. Sinubukan ng isa pang opisyal na iturok si Luis, ngunit kinagat ng kanyang pusa ang kanyang leeg at tumakbo palayo.
Habang hindi nakuha ng opisyal ang mga shot, inatake siya ni Kingston. Binaril ng opisyal si Kingston at sinubukang ilayo ang kanilang nasugatang kasamahan. Ngunit nakitang nakalock ang pinto, binaril nila ito upang pilitin itong buksan at tumakbo palabas. Pag-uudyok na puwersa na sumunod. Binaril at pinatay ng pulis ang lahat maliban sa isa na nasugatan. Hinila ng grupo ang nakaligtas na ahente sa loob bago isara ang pinto. Naririnig nila ang mga taong may impeksyon na lumalapit at nagtatago sa isang lalagyan. Matapos makumpirma na ang mga daga ay nagdala ng sakit, ang opisyal ay nagtanggal sa sarili, si Nika ay nasira, at naalala ni Ed na madalas na bumabaha ang terminal dahil sa isang lumang drainage tunnel na nag-aalok ng posible ruta ng pagtakas. Makakakita kami ng mga lalabas sa itaas ng lalagyan at hinawakan ang kamay ni Ed, na nag-udyok kay Henry na subukang barilin sa kanya, lamang upang mahanap ang baril na walang laman. Inutusan ni Ed si George na itulak ang isang buton na nagpapataas ng lalagyan, pagdurog na makikita natin laban. Isang sinag, lumabas ang grupo sa lalagyan, at inakay sila ni Ed sa lugar. Napansin ni Jenny na nawawala si Henry. Si Nika, na naglalakad sa likuran, ay biglang kinaladkad palayo, na nag-udyok sa grupo na magmadaling umakyat sa hagdan, para makatakas. Nang hindi nakikita, kinuha ni Henry ang isa pang baril mula sa likod. Habang tumatakbo ang grupo, napadpad si Jenny at nakasalubong si Paula, na nagbagong anyo. Kinilala ni Jenny ang pagbabago ng kanyang kaibigan at gumamit ng wrench para labanan si Paula hanggang sa siya. Itinulak siya palabas ng platform, pinapatay siya. Ang grupo pagkatapos ay umabot sa isang opisina kung saan sila ay naghahanap para sa terminal blueprints, inilalantad isang paraan sa pamamagitan ng pader para ma-access ang drainage tunnel. Samantala, isiniwalat ni George na ninakaw niya ang bag ni Henry at nakahanap ng mga kahinahinalang dokumento sa talang. Mga eksperimento sa lab, kasama ang isang mahiwagang kahon, sinubukan ni Susan at Nile na salakayin sila. Ngunit bumalik si Henry at bumaril sa parehong oras. Napansin ni Ed na nakagat si Henry, at binuksan ni George ang kahon, ipinakita ang gamot at isang serum. Inamin ni Henry ang pagdadala ng mga daga at ipinahayag na bahagi siya ng kultong binanggit ng opisyal. Ang kanilang layunin ay linisin ang planeta ng mga tao na nakikita nilang nagiging maraha at mapangwasak. Nagbanta si Henry na papatayin si Jenny maliban kung ibibigay ni George ang antidote na humahantong kay Ed na mamagitan. Ngunit siya ay binaril at napatay. Habang buhay, binibigyan ng iba si Henry ng antidote na hinahalo niya sa kanyang dugo at tinusok sa mata niya. Ipinaliwanag niya na ang kanyang grupo ay may mga tagasunod sa iba't ibang mga organisasyon na nagbigay daan sa kanya, lampasan ang mga daga sa seguridad. Ngayong handa ng umalis, balak ni Henry na kunin si George bilang isang hostage. Sinubukan ni Jenny na pigilan siya, ngunit pinatumba siya ni Henry at nakatakas kasama si George at ang mga blueprint.
Hilong-hilo si Jenny kaya naunang lumabas si Sheila. Makalipas ang ilang minuto, lumabas si Jenny at nakaharap ang isang nahawaang Preston. Nagawa niyang iwasan siya, hinikayat siya sa isang makina at gumamit ng takip ng hatch para i-bash siya, ulo hanggang sa mamatay siya. Pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang kanyang paghahanap kay George, binabago ang kanyang ruta kapag nakatagpo niya ang nagbago. Nika, sa isa pang silid, nakatagpo niya si Sheila, na nakuhang thermal goggles mula sa opisyal. Inamin ni Sheila na siya ay nakagat at hiniling kay Jenny na sundan si George habang siya ay nakakagambala. Si Sheila ay bumalik sa pangunahing silid at umaakit sa atensyon ng mga nahawahan. Nagsasakripisyo sarili niya para bilhan si Jenny ng oras. Nakahanap si Jenny ng butas sa dingding na binuksan ni Henry para mapuntahan ang lagusan. Nang papasok na siya ay hinawakan siya ni Luis. Sa panahon ng kahabag-habag, sinaktan niya si Luis hanggang sa matumba siya. Pagkatapos ay naglalakad si Jenny sa pagitan ng mga dingding, napansin ang mga patak ng dugo sa lupa. Salamat sa salaming decolor. Natatakot siya kapag nakakita siya ng ilang mga hayop, ngunit ang mga ito ay mga daga lamang at hindi ang lab rats. Kasunod ng trail ng dugo, nakita ni Jenny ang mga blueprint at ang kamiseta ni Henry sa tabi ng isang hagdan na napupunta papunta sa drainage tunnel. Tumingin siya sa ibaba at nakita si George, na nagpapaliwanag na ang antidote ay hindi gumana at si Henry nagbago na rin. Hindi pinansin ang mga babala ni George, bumaba si Jenny sa hagdan at napansin ang pagbuhos ng dugo sa kanya. Salaming decolor, lumitaw si Henry sa isang tax sa kanya, na naging dahilan upang malaglag niya ang salaming decolor habang hinahagis siya nito. Sa kabila ng pagsisikap ni Jenny na ipagtanggol ang sarili, nadaig siya ni Henry. Gayunpaman, isinuot ni George ang salaming decolor at kinuha ang baril, binaril si Henry. Libre muli, kinuha ni Jenny ang salaming decolor at ginamit ang wrench para maghatid ng nakamamatay na suntok sa ulo ni Henry. Habang pinag-iisipan nina Jenny at George ang kanilang susunod na hakbang, nakita nila ang malalaking apoy na sumisikat mula sa hatch, na nagpapahiwatig na sinusunog ng mga autoridad sa labas ang terminal. Dahil nakaharang ang labasan, natuklasan ni Jenny ang isang lagusan ng bagahe at nabuksan ang takip. Si George, na natatakot na mauna, ay binigyan ni Jenny ng salaming decolor na nagpapahintulot sa kanya bumaba sa tunnel para sa kaligtasan. Habang nakarinig sila ng mga pagsabog sa labas, kumilos sina Jenny at George ng mabilis hanggat kaya nila. Gayunpaman, si Jenny sa lalong madaling panahon ay nagsimulang mapagod at napagtanto na siya ay nahawahan. Lumingon si George at nakita siyang nagsusuka, ngunit tumanggi siyang iwan siya. Pumayag si Jenny na patuloy siyang sundan para may sabihin. Sa kalaunan, nahanap nila ang labasan, ngunit nakaharang ito ng mga bar. Kakaiba, nagawa ni George na lumakad sa kanila. Nang lumingon siya, isang nag-transform na Jenny ang dumaan sa mga bar para atakihin siya.
Bukod pa rito, napakalaki niya para magkasya, at pinalaya ni George ang sarili sa pamamagitan ng paghuhubad sa kanya. Pagkatapos, sa wakas ay nakatakas si George mula sa paliparan. Samantala, nakatakas din ang pusa ni Luis at pumunta sa lungsod. Kung gusto mo ng mga kawili-wiling recap ng pelikula, i-like, i-share, at i-subscribe para sundan kami para sa higit pa recaps ng pelikula.